Kung may mga alaga kayo mga lodi ng mga pato, ang ipapakain ninyo ay upak ng saging. Yung saging na yan, yan ang pinagpuputulan ng bunga. Oh, yan, hinihiwa ng ginagayat yan ng manipis bago babayuhin. Mga lods, binabayo na yung ginayat na upak ng saging, yung pinagpuputulan ng bunga. Ito na mga lods ang upak ng saging na binabayo. Yan oh, yung nasa balde na yan. Tapos ito na naman ang Integra 1 na feeds. Yung papakain sa mga sisiw, may mga itik na maliliit o patong maliliit. Yan, kukuha lang tayo ng mga dalawang dakot nito. Yan. Amo. Yan. Pagkatapos niyan, ating hahalu-haluin yan. Yan oh. Hahalu-haluin lang natin yan. Oh. Kita nyo kung ano kakaunti lang. Mga ngamoy feeds lang yan. Ayos na sa kanila yan. Basta ang importante, makatipid tayo ng pagkain ng ating mga alaga. Yun oh. Tamo, ipapakain natin to sa kanila ha. Makikita niyo kung paano sila kumain. Oh. Tamo. Oh, sa mahal ng mga bilihin ngayon, ng feeds ngayon, magkano isang kilo? Oh, samantalang inakuha ka lang dalawang dakot. Oh, sa halos kalahati na balde na upak ng saging yan mga lodi. Yan ang mga teknik dyan kung paano tayo makapagpakain sa ating alaga na makakatipid tayo ng gastusin. Oh, yan. Kita mo, halo-halo na yan sila dyan. Yung mga maliliit oh. Oh. Yan. Kita mo kung gaano sila kalakas kumain. At maraming salamat mga lodi sa panonood niyo sa aking video. Sana makuha na ninyo ng teknik yan o aral kung paano magpakain ng ating mga alagang pato or itik na medyo nakaminos tayo ng gastusin. Maraming salamat sa panonood ninyo sa aking video mga lods. Ako si Moisky Vlog. Maraming salamat. Babu.